Ito ang pilotong nahatak palabas ng eroplano habang nasa ere. Siya si Captain Tim Lancaster na isang piloto. June ten, nineteen ninety, paalis na ang British Airways Flight five three nine zero na minamaneho ni Tim mula England papuntang Spain. Sa araw na yon, meron na tong sakay na apat na cabin crew at eighty-one na pasahero at sa araw na to, may mangyayaring tatatak sa kanila. Around eight thirty-three A M, thirteen minutes after lumipad ng eroplano, dito magugulat si Tim nang biglang matanggal yung salamin sa may cockpit. Sa sobrang biglaan at sa lakas ng hangin, nahigop palabas ng eroplano si Tim pero buti na lang sumabit yung binti niya. Swerte namang narinig agad ni flight attendant Nigel Ogden yung nangyari, kaya naman agad siyang tumalon at kumapit sa mga binti ni Tim para hindi siya tuluyang mahatak palabas. Sinubukang ipasok ni Nigel si Tim pabalik doon sa may eroplano pero hindi niya magawa dahil nga sa lakas ng hangin. Sa mga oras na yon, wala na ngang malay si Tim, wala na rin siyang suot pang taas at humahampas pa yung mukha niya sa may bintana dahil nga sa lakas ng hangin. Pero hindi lang dito natapos yung problema nila dahil sa pagkahatak ni Tim palabas sa eroplano, aksidente rin niyang na-disconnect yung autopilot na naging dahilan para bumagsak yung eroplano. Pero buti na lang dumating agad yung co-pilot ni Tim na si Alastair Atchison at ginawa niya lahat para mailand yung eroplano ng mag-isa. Makalipas ang ilang minuto, muntikan pang dumulas yung pagkakahawak nila kay Tim pero buti na lang dumating yung isa pang flight attendant na si Simon Rogers at hinawakan siya nito. Tinali pa nga ni Simon yung sarili niya doon sa may cockpit chair para mas mahawakan niya na maigi si Tim na sa mga oras na yon iniisip nila na wala ng buhay. For twenty minutes, ginawa nila lahat para hindi tuluyang mahatak palabas ng eroplano si Tim at para mailand yung eroplano, and eventually magagawa nga nila to. Dito nga sila makakarating sa may Southampton Airport kung saan sila maglaland around eight fifty-five A M. Paghinto ng eroplano, masayang masaya sila kasi nga nakaligtas sila pero takot na takot naman sila para kay Tim kasi nga parang wala na nga siyang buhay. Agad namang nagdatingan yung mga ambulansya at dinala nila si Tim sa may ospital kung saan magagawa niya yung imposible. Dahil sa maliban sa ilang mga baling buto sa may braso at mga kamay and also sa frostbite, nakaligtas si Tim at buhay na buhay pa. Katunayan, five months later, bumalik din siya sa pagpipiloto and eventually on two thousand three, tsaka pa lang siya nag-retire. Dahil sa nangyari, nagkaroon ng malaking investigasyon at lumalabas na mali at masyadong maliit daw yung tornilyo na inilagay ng maintenance crew doon sa may bintana na naging dahilan para matanggal ito. Ayon pa sa investigasyon, buti na lang daw talaga na hinawakan nila si Tim at hindi nila binitawan dahil kung sakaling binitawan nila si Tim at lumabas nga siya sa may eroplano, posibleng mahigop siya ng engine na magpapabagsak dito. Naman para sa ginawa nilang mga kabayanihan, ginawaran sila ng mga award sa pagliligtas kay Tim at sa mga pasahero ng eroplano.